Isang technique para di ka habulin ng aso. Lagi nakakatakot pala. Sa unahan may aso, tapos sa likuran may aso. <laughs> Sa unahan mas malaki aso. Dito na lang tayo sa likod. Mas maliit. Atras, atras. <laughs> Dito maliit yung aso eh. Ah, maliit lang. Bagal lang tayong takbo. <laughs> Eh, naghahabol oh. Bagalan lang natin. <laughs> Gag. Pag mabagal ang takbo mo, hindi ka habulin. Mas safe dito, dun walang bantay yung aso ron eh.
Oo, kuya.
<laughs> Pag, pag binilisan ko, lalong hahabol eh. <laughs> Yeah. Yun yung aso. Okay, game. <laughs> Nakakatakot din pala, no? Okay, game. Paspas na tayo.